Yan, magluto tayo ng paa ng manok. Pakuluan muna natin ito. Yan yung ating paa ng manok. Meron din tayong pork. Ayan, isama na natin sa pag. Pakuluan din natin, isama na natin. So, lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng bawang.
Pa-advise na lang pag na-contact nyo na ang busan.
Saka lagyan na natin ng asin.
one oh one out.
Dalawang dakot.
Yes? Kakita sila. Sobrang ganda niyan eh.
Takpan. Sindihan na natin yung apoy. Yan, pakuluan muna natin yan. So, ito mga kaibigan, kumulo na. Ayan o. So, patayin muna natin ang apoy. Ililipat natin dito sa ating yan. Yan, sindihan natin ulit. Maglagay tayo ng konting mantika. Maglagay na tayo ng luya. Sunod na natin sibuyas.
Bawal huminga, lalo na pag mabaho.
Hintayin lang natin na mag golden brown. So, ayan, golden brown na yung ating bawang, sibuyas, saka luya. Ilagay natin yung ating kamatis. So, ito mga kaibigan, ibuhos na natin yung ating paa ng manok. Ayan.
So, maglagay tayo ng konting tubig, konting paminta,
Kompleto na ang two hundred guests ng Palpak.
konting pangpalasa. Takpan natin. Ibuhos na natin yung ating sayote. Maglagay tayo ng dalawang chicken cubes. Takpan natin ulit. Ilagay natin yung ating tanglad. Ilubog natin. Takpan. Medyo kulang yung kanyang sabaw. Magdagdag tayo ng konting sabaw. Yan, dagdagan natin. Ayan, tak takpan natin ulit ito. Ito, silipin na natin mga kaibigan. Ayan, kumulo na. Ilagay na natin yung ating malunggay. So, ibuhos na natin yung ating gata. So, ayan na. Huwag na lang natin takpan para hindi lalabnaw yung ating gata. Antayin natin kumulo. So, ibuhos na natin yung ating makupa o red bell pepper. Ayan na siya. Ayan, kulong-kulo na. So, kailangan na natin tikman. Dahil luto na itong ating ginataang paa ng manok.
Sakto lang yung lasa. So, ayan na mga kaibigan yung ating ginataang paa ng manok. So, pag dumaan ito sa wall mo, please paki-share at pa-like na lang ng ating video. Ayan. God bless sa inyong lahat. Dito naman sa kabilang kawali, magprito tayo. Prituhin natin yung ating pork na pinakuluan natin kanina. Maglagay muna tayo ng mantika. So, ito ilagay na natin yung ating pork. So, ayan, maglagay pa tayo ng isa. O ilagay na natin lahat. May, may, ano, may space pa. Takpan natin kay manalsik. Ah, ah. So, ayan na mga kaibigan, tanggalin na natin yan dahil luto na.
Go.
So, ito na mga kaibigan yung niluto natin, ginataang paa ng manok at saka yung ating pork. Ayan. Niluto na natin.
Go.
So, magandang araw sa ating lahat. Kain na tayo mga kaibigan. Ito yung ulam namin sa aming, para sa aming tanghalian. God bless sa ating lahat. Please, paki-follow sa aking Facebook.